Meron naman po pinagbibilin sa atin ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat, no? Kasi kanina po, habang ako'y nakaupo sa kanyang paanan at nakikinig, ito po yung sinabi niya, no? Pero bago yun po, kung hindi ko pa kayo subscriber, eh, ano po, mag-like, mag-share, mag-subscribe na sa inyong lola, <laughs> ano po. Ito po si <clears throat> Lola Madam Villanueva sa YouTube, no? Sa TikTok, ako po ay si Gloria Cagastian Villanueva. So ngayon po, kung hindi ko pa i-like nyo na po, ano po, i-ano nyo na rin, i-press nyo na rin po yung notification bell. Yan po. So, alam ko na lahat po tayo ay nananalangin para sa ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Di ba? No po. At ito po yung sinasabi ng Lord, no? Kahit tayo nananalangin, eh, pero ang gusto niya, masikhay. Ayun. Ano ba ibig sabihin na masikhay? Talagang matindi, hindi ba? Sabi niya, anak, kinakailangan kayong aking mga anak ay magpatuloy sa masikhay na pananalangin para sa inyong President Ferdinand Marcos Jr. sapagkat patuloy siyang inaatake sa kabi-kabila, ano, ng mga taong patuloy na naghahangad na siya ay maibagsak upang sila naman ang umupo sa kanyang pwesto. Subalit, eto po mga kababayan, pakatandaan mong iyan ay hindi magtatagumpay. Anumang pakana ang kanilang gawin sapagkat iyan ay aking kakalabanin. Yan sabi ng God. No po? Hindi sila magtatagumpay sa masama nilang pinaplano. Huwag kang mag-alala, ang inyong Pangulo ay mananatili sa kanyang pwesto hanggang matapos niya ang kanyang termino. O, hindi po ba, mga kababayan, ano po? Kaya yun po. Sabi ko, Lord, salamat po. Pero maaari niyo bang i-expose kung sino-sino ang mga iyan? Sabi kong ganyan. Para naman po mahuli sila, maparusahan, ganyan. Ano po? Tapos sabi niya, anak, ako ang nakaalam kung sino-sino ang mga ito. At iyan ay kanilang ipagsusulit sa araw na sila ay haharap sa akin. Kahit ano pa ang inyong relihiyon, kayo ay magsusulit sa lahat ng inyong ginawa.
Isinaisip, sinabi, at sinabi, yan ay hindi maikakaila sa aking paningin sapagkat ang aking paningin ay nasa lahat ng dako. Ayan. Ako ang bahalang gumanti sa kanila. Naku, daw po yung mga iyan. Ano po? Siya, ang Diyos, amang nasa langit, ang bahalang gumanti dito sa mga taong ito. Ano po? Sabi niya, anak, marami pang tao ang gumagawa ng ganyan para ikasira ng inyong pangulo. Sino ba yung mga naninira? Hindi na po kasi ako nakikinig sa iba eh. <laughs> Dalawa na lang, isa na nga lang natira. Dalawa ang aking pinapanood. Ayan. Sabi niya, ngunit, eto nga, di ba sabi, anak, marami pang tao ang gumagawa ng ganyan para ikasira ng inyong pangulo. Ngunit, eto na, ngunit, katulad ng iba, sila din ay hindi magtatagumpay. Yan ang maganda po ron, no? Sabi niya, anak, walang imposible sa akin. Ako ang nakatatalos ng lahat ng bagay at ang patuloy na gumagawa upang mapabuti ang inyong bansa. Nais kong kayo ay patuloy na manalangin. Ayan po, di ba sabi niya kanina, kailangan masikhay ninyong ipanalangin ang inyong bansa. Tapos sabi niya, nais kong kayo ay patuloy na manalangin upang maisakatuparan ng inyong Pangulo ang mga dapat niyang gawin para sa muling pagbangon ng inyong bansang Pilipinas. Yan. <laughs> Pilipinas, babangong muli. Yun, praise the Lord. Hindi po ba? Kasi nga po, gusto ng Lord ng ating bansa ay umunlad, no? Pumayapa upang ang ating bansa ay magamit niya sa pagdadala ng mabuting balita ng kaligtasan sa iba't ibang bansa bago siya muling magbalik. Yun, di ba? So mga kababayan, wag nating pansinin yung mga naninira kay President Ferdinand Marcos Jr. Basta mahalaga, <clears throat> ipanalangin natin ang ating presidente na siya po ay magtagumpay sa lahat po na kanyang gagawin. At itong mga nagnanais, nagpaplano na siya ibagsak, hindi naman sila magtagumpay. Dahil bakit? Sapagkat ang Diyos ang kanilang kalaban.
Ang ganda, di po ba? Kasi po, mahal na mahal tayo ng Diyos. Mahal ng Diyos ang bansang Pilipinas. Dinadala natin ang kanyang pangalan. We are the only Christian nation in the Far East. Kaya pangalan niya dala natin. Kaya yun po, patuloy na ipanalangin natin ang ating minamahal na Presidente Ferdinand Marcos Jr. na noong umpisa pa lang ng kanyang pamamahala, talagang gusto na siya ibagsak. Eh, sinasabi ng Lord yan eh. Tingnan niyo, nagkakatotoo. Hindi natin, sabi niya, kabi-kabila. Therefore, kung kabi-kabila, meron na handyan lang sa kanyang tabi, no? Kasama niya. At meron din naman na handyan sa kabilang ibayo, <laughs> mga kalaban sa politika, no? Hindi natin alam kung sino. Kaya nga tinatanong ko sa Lord, Lord, sino-sino ba yung mga yan? Pero ang Diyos nakakaalam. Tayo po, lihim sa atin yan, hindi natin alam. Pero parang meron tayong mga <clears throat> naririnig sa iba, vloggers, etc. Pero hindi natin yung mapaniwalaan. Kailangan ang talagang paniwalaan natin ang Lord at makikita yan sa mga mangyayari. Marami pong mga pinapapray ang Lord na talagang natutupad po. Sapagkat sinabi niya sa kanyang mga salita, "Before they call, I will answer. And while they are yet speaking, I will hear." Yan po ay sa 65:21. Ano po? Ng Isaiah 65:24 ng Isaiah. So, yun po mga kababayan, ha. Lagi natin panalangin ang ating Lord, ang ating Pangulo. Amen? So, ito po ngayon si Lola Madam Villanueva, no? Or si Gloria Christian Villanueva, nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye-bye.